Hi everyone! Welcome to my YouTube channel! At ngayon naman ay maghihiwa ako ng piso. Ito guys ay pang ano, pang dinuguan. Nilaga ko na nga pala ito bago ko ito hiwa. Dinuguan na isaw. Ayan naman. Ang magluluto nitong dinuguan ay yung aking asawa. Siya tagaluto nito. Hindi ko alam magluto ng dinuguan na isaw. Kanya-kanya kami ng luto dito sa ano, mga kusara. Ako ang niluto ko, gulay. Tapos, yung mga pang-almusal, niluto ko na. Iba pang mga ulam. Hindi ko na kasi kaya magluto ng maramihan, guys. Kasi alam niyo naman, galing tayo sa sakit. Kailangan natin mag-ingat sa ating katawan. Niluluto ko lang mga konti-konti lang. Yung kaya ko lang ba? Pagka yung maramihan na, hindi ko po kaya kasi baka maano tayo. Mainit kasi kaya ano, hindi ako pwede sa sobrang init. Alam niyo naman, kaya na sinabi ko, galing ako sa sakit. Hindi naman pwede ako magluto ng sasantabi. Hindi ako kailangan support din. Kasi ito yung pinangkukuhaan namin ng ano, mga pangangailangan namin. Pambaon sa school, ng anak ko. Dito rin kami kumukuha ng ano, mga pagkain. Ayan, lahat dito sa ano, lahat sa kantin, dito sa tindahan. Lahat tapos ko nang hiwain. Isa. Dinuguan to. Meron pa kasing ano, tira. Kunti lang yung hiniwa ko na isaw. Kasi meron pa kaming tira. Tira na ano, nasa ref. Idadagdag lang natin. Kaya tingnan natin yung mga niluluto ng asawa ko sa kabila. Kasi itong tindahan ko maliit lang. Ang kalan ko ay isa lang. Doon sa kabila, dalawang double, ano, double burner. Kaya, isa-isa lang ang luto ni Dave. Oh, tingnan natin guys yung niluluto ng asawa ko sa kabila. Buwan na isaw.
Vlogger ma?
At ito naman ay pang kaldereta. Uy, nagluluto ng pusit. Si Sir Sol, oh. Masarap ba yan, sir? Ano to?
Oh, Sir Sol. Daming paminta niya na. Eto, ano to?
Maluwag. Kaldereta.
Kaldereta. Dapat ang ginagamit mo meron doon panandok na ano, handstick. Masisira yung ano ni Tintin. Kawali. Ito na yung mga naluto. Ayan. Sinigang na bangus. At saka ginisang upo. Ayan, ginisang upo. Ito yung niluto ko, guys. Yan. Yung sa kabila, yung asawa ko nagluluto. Tapos, skinless at meron tayong pang-almusal, itlog. Yan. Yan itong mga pang-almusal. Yan. Tanghali na nga kami nakapamalengke. Alam niyo naman ang person, matatanda. Hindi pwedeng maano, mapagod. Ayan guys, ito pa yung wala pa kami gaanong customer kasi kauumpisa pa lang namin magluto. At ito naman yung sabaw ng ating sinigang. Parang may ano sa ilalim. <coughs> Excuse me. Ay, excuse me. <coughs> Oh my gosh. Ayan. Ito yung sabaw. Kala mo, maaraw kasi kaya kala mo yung sabaw niya. Wait. Ayun, oh. Parang, ayan guys, yung sabaw namin. Habang inaantay pa natin yung ating mga luto, ay magliligpit muna tayo ng ating mga plato. Wow. Mga platito, punasan natin. Yan. Para pag may customer na, hindi na tayo magpupunas. So, ayan guys. Ligpit natin. Punasan. Punasan ng mga platito. Mga mangkok. Mga baso. Ayan, ligpit natin. Yung mga kutsara.
Punasan yung mga kutsara. Isa-isahin natin punasan para pag may mga kakain na, hindi na tayo magpupunas ng mga gamit natin. Habang nag-aantay pa tayo ng mga iba pang luto. Tapos na ako magluto, yung asawa ko na ang nagluluto ng mga iba pang mga tinda namin. Okay, tapos ko na itong hugasan. Antay-antay lang sa mga luto pang iba. Balikan ko kayo, guys. Ayan guys, meron na tayong customer, si ate. Si ate. Nagtitinda yan ng paminta. Ayan. Nagtitinda ng paminta si ate. Yung ating customer. Maliwanag masyado. Ayun. Ayun si ate. Tinda niya ay paminta. First customer na kumain, pero meron akong ano, may bumili sa akin na take out. Naka-take out na rin ako. Very first yung ano, yung si ate na kumain. Dine in. Maluto na yung kaldereta. Ayan, kaldereta ito. Sarap ng kaldereta ng asawa ko. Siya nagluto niyan guys, kaldereta. At antayin pa natin iba pang mga ulam na darating. Ayan guys, naihaw ko na yung talong. Babalatan naman natin itong gagawin nating tortang talong. Ayan guys. Ayan guys, balikan uli natin pagkatapos lulutuin na rin. Hindi ko kasi ma-video guys. Alam mo wala talagang pwesto sa ano, sa aking kalan maglagay ng ano. Wala kasi akong taga-video guys. Kaya pagluto na, saka ko lang pinapakita. <laughs> Ayan guys, balatan natin at babalikan ko uli kayo after na maluto na ito. Ito na nga guys, ang ating talong na torta. Ayan. Niluluto ko na yung torta. At ito na yung naluto. Tatlo pa lang naluluto. Ayan guys. Ganito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye!